Boom! Ah! Ayoko! Kabaong! Oy! Patay!
Ayun na! Ayun na sinasabi ko!
Mga kakri, bakbakan uli yan.
Oh.
Sabi ni Pakat, sobra daw kasi ngiti mo kanina kaya hindi niya nakikambyo. Tinanong. <laughs> Dapat daw slide-slide lang. Bakbakan na mga kakri. Ayun si Food Panda. Doon ako kay Food Panda. Boom! Ah! Ayoko! Kabaong! Oy! Patay!
Ayun na! Ayun na sinasabi ko! Ayun na sinasabi ko! Ayun na, ayun na! Medic, medic, medic! Medic, medic tayo, medic! Mga tao! Pigil! Pigil, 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 pigil! Pigil, pigil!
Walang painumin ng tubig!
Pigil!
Huwag painumin ng tubig!
Ano sinasabi natin sa bawal tao?
Ayun na. Wala po, nakalis, nakalis, nakalis. Nakatali si Food Panda mga kakri.
Oh, medic, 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 medic.
Ayan na. Nasa na yung ride. Ah, alam masakit sa'yo. Buti na lang. Okay, walang casualties mga kakri.
Yan po talaga ang tama sa karera.
Okay. Yung motor, ayun. Yung motor lang.
Sa buhay karera.
Buti na, motor lang.
Hindi mo maiiwasan yan.
Bata, alis ka dito. Baka masagasaan ko ito.
Nakikinig kayo sa amin. Sa mga sinasabi namin, dapat sinusunod kayo.
Padaan mo na ako, kuya. Nasira yung gulong.
Check natin. Dapat ano? Yan, sinasabi ko sa inyo, dapat nakikinig kayo sa amin. Okay, rider? Anong ano doon?
Okay po, okay.
Walang nasaktan?
Walang casualties.
Nasaktan ba doon?
Motor lang, motor lang. Ay, mga bata, alis dyan.
Okay na.
Ganyan ako.
Okay na, ayan.
Pati yung bata, ialis mo dyan. Baka masagasaan.
Kasama talaga sa buhay karera ang risky.
Palitan daw ng gulong. Ah, palitan lang gulong, lalaban uli. Naka-align pa ba yan?
Andito na yung gamit ko.
Ay, ay, yung mga weights natanggal. Ang bihira. <laughs> Buhay karera mga kakri, ganun talaga yung buhay karera.
Kasama.
Ang importante, okay yung riders. Yung motor na yun, hayaan mo na yun, mayamo madurog yun mga kakri.
Oso Tulong natin talaga.
Okay, okay ka lang kaibigan, walang nangyari sa'yo, yun lang. Masaya ka ba? Painumin muna natin mga kakri. Peace bomb tayo, pre. Pre, peace bomb tayo. Ay, nakano pala yung kamay niya. Okay.
Umaga, tanghali, gabi.
Lalaban pa raw mga kakri.
Sino may-ari ng motor?
Ayun, okay na. Binigyan na ng 500 eh. <laughs>
Umaga, tanghali, gabi.
Oh, pambihira. Katapang talaga ng riders na yun, nakakababangga lang eh. Panalo pa oh. Kung ako riders na ganun mga kakri, hindi muna ako magdadrive. Pambihira oh, panalo na naman oh. Yan ang tunay na riders. Go! Uy! Muntik na yun ah. Wala na yun, kay Glenn na yan. Pare, sa inyo na yan.
Oh, tao, tao, tao. Tao rito sa kanan namin.
Parang tataw.
Atras po.
Bumunot!
Tao rito sa kanan namin.
Yan na, bumubunot na. Ala, malayo na. Mga kakri, kay Food Panda na.
Tignan natin, kaliwa o kanan.
Nanalo si Food Panda, pambihira kababangga lang. Dalawang beses na naman nanalo. Mga kakri, si Food Panda. Ano ba talaga tunay na pangalan ni Food Panda? Glenn. Glenn ano? Pwede tanggalin mo yung, ano mo, yung maskara mo para makita ka nila.
Ben.
<laughs> Hindi! Nakita nga nila, nakasemplang na, nanalo uli ng dalawang beses, di ba? Hindi sumusuko. Wala namang hineting, ay hinete, riders pala tawag dito. Riders na hindi pa nasesemplang. Pag hindi ka pa nasemplang, hindi ka pa tunay na riders, di ba? Oo. Ano pangalan talaga ni Food Panda? Glenn. Tagasan?
May video ka pala sa akin.
Tagasan si Glenn Benediction. Santa Arcadia. Ay, di sila, Desperado, kilala mo. Ah, taga Santa Arcadia pala to, mga kakri.
Dive ano? Swimmer ka pala.
<laughs> Ah, Food Panda na naman, mga kakri! Ayan na si Food Panda! Glenn Benediction! Taga Santa Arcadia!
Walang papasok sa racetrack. Walang papasok.
Natalo yata, mga kakri.
Walang papasok. Kaliwa kanan, kaliwa kanan. Tingnan natin pagdating sa dulo.
Kaliwa na, Food Panda na, mga kakri. Pambira, pag nag-champion yun, sisikat talaga yung tao na yun, <laughs> mga kakri.
Hintayin natin ang ikukumpas. Walang papasok.
Food Panda yan.
Hintayin natin.
Sigurado ako doon.
Kaliwa.
Food Panda! Yabang naman. Pati si ate namamatili. Di ba ang galing?
Oh,
Lahat tumaob na kanina, nananalo pa mga kakri. Pambihira yon si Glenn Benediction. Pambihira, tumuwad na. Tataob. Pero di susuko, magja-champion pa ata mga kakri. Ayan, ganun sana mga kakri. Pag nag-champion ka, sisikat ka. <laughs> Gagawan kita ng content. <laughs> Uy.
Kainit naman ang ulo doon.
Dito ako, kay Food Panda pa uli ako mga kakri. Sigurado na yan, Food Panda.
lapit lang konti, lapit lang konti. Okay.
Oh, labas, adjust.
Go! Ay, Food Panda na naman! Food Panda na! Boy, alis ka dyan!
Sino yung nagtatatalo na yun? Madidikyo kayo dyan.
Food Panda, mga kakri.
Sige.
Food Panda na yan.
Oh, next lang yan.
Food Panda na naman.
Kaliwa, kanan, kaliwa, kanan, kaliwa, kanan, kaliwa, kanan. Kaliwa, kanan, kaliwa, kanan. Kanan, kanan.
Kanan, mga kakri. Food Panda! Tawa-tawa na lang yung mga taga Food Panda, mga kakri.
Alex.
Ang galing talaga ng riders na yan, mga kakri. Tataob! Pero di susuko, mga kakri.
Number 6, nanalo. Si 17, champion na ha. Champion na to, nanalo to.
Ay, pag nanalo pala to, champion na.
Ah, walang talo, walang talo.
Hindi. Ganun pala, mga kakri. Pag nanalo pa raw si Food Panda, champion na. Hindi pala parang pagtatapitin per second, parang ganun. Hindi pala ganun. Hindi pala parang kalabaw, hindi ko maintindihan. Pero basta pag nanalo si Food Panda, champion na.
Ayun na, ayun na.
Wala nang pinag-uusapan doon.
Pag nanalo ka, champion ka na ha.
Ayun, mga kakri, ha. Food Panda, ipagpanalo mo! <laughs> Ang galing, si Glenn.
May naka ano pa doon sa dulo.
Glenn Bendidaksyon, mga kakri.
Okay na, go.
Ano na nga ba apelyido niya, sir?
Ready, ready. Sige.
Glenn ano? Oh, Glenn Bendicacion, mga kakri, Food Panda.
Ah, ready na, ready. Tato.
Ikana mo, Glenn! Glenn! Kaya mo ba yan? Bong! Glenn! Kaya mo yan! Kaya yan! Bulutin mo! Bye, bunot na! Champion na! Yeah, champion na! Food Panda! Food Panda! Food Panda! Champion, mga kakri! Food Panda! Food Panda!
Kanan, kanan. Champion na, champion na.
Ang nag-champion! Si Food Panda tataob! Pero di susuko, mga kakri champion!
Ah, tuloy.
Glenn Bendicacion!
Yung bukasan nyo, yung bukasan. Hindi pa sigurado yan.
Ay, bubuksan pala.
Ah, bibigyan rin ano.
Bubuksan ba, sir? Bubuksan kung pinalitan.
Tama yung ginawa nila sa mga ano, unit.
Yes, ha, ganun pala yon. Di pala talaga parang kalabaw to, mga kakri. <laughs> Yung kalabaw, mga kakri, hindi mo pwedeng palitan yung pyesa nun eh. Dito pala pwede mong palitan, oh. Bubuksan muna siya bago siya mag-champion, mga kakri. Glenn Bendicacion, Food Panda, napakatapang na rider, mga kakri. Si Glenn Bendicacion, mga kakri, champion natin, mga kakri. Iyabang na, congratulations, Glenn! Iyabang, tataob, pero di susuko, mga kakri.
Oh, champion! Entry number 17, first place.
Mga kakri, okay na raw. Champion na yung mga nanalo kanina, mga kakri.
Congratulations mga kaagri kay Food Panda, champion mga kaagri, second naman to. Ano pangalan ng Motorworks nung nag-second?
DD Works.
Ha?
DD Works.
DT Works mga kaagri. Ito nag-third. Ano pangalan ng works nyo?
Owning Works.
Ha?
Owning Works.
Ano?
Owning.
Owning. Owning Works mga kaagri. DD Works. Ito kaya?
808 Motor Shop.
808 Motor Shop mga kaagri. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga subscriber ko, followers ko, supporter ko mga kaagri. Nalinya na naman tayo sa bagong vlog mga kaagri. Ang tawag dito, drag race mga kaagri sa mga susunod. Ayok, bung! Kabaong! <laughs> Hanggang dito na lang mga kaagri. Maraming maraming salamat. Thank you very much mga kaagri.